Virgo, makinig ka ng mabuti dahil ang mensaheng ito ay hindi lang basta pagbabasa, ito ay isang tawag. Nararamdaman mo na ito nitong mga nakaraang araw, hindi ba? Ang bigat sa dibdib na dumarating ng walang dahilan, mga panaginip na parang totoong-totoo, at ang pangalang biglang sumusulpot kahit hindi mo naman iniisip. Hindi ito mga pagkakataon lamang, mga senyales ito. Pabulong na sinasabi ng uniberso na hindi pa tapos ang kwento mo sa isang tao. May makapangyarihang kasunduang espiritual na patuloy na nag-ugnay sa inyong mga landas, naghihintay lang na matapos ang itinakdang misyon. Kung handa ka ng tuklasin kung bakit paulit-ulit kang hinahatak ng tadhana pabalik, manatili hanggang sa huli, dahil maaaring mabago ng mensaheng ito ang lahat. Virgo, hindi lang ito tungkol sa pag-ibig o pagkawala, may mas malalim pa rito. Isa itong tahimik na kasunduan na ginawa ng iyong kaluluwa bago ka pa ipinanganak sa buhay na ito. Alam mo, hindi lahat ng koneksyon ay nilalayong maglaho. Ang ilan ay nakasulat sa banal na tinta, hindi mabubura kahit gaano kalayo kang mapunta o gaano karaming taon ang lumipas. Kamakailan, pinapadalhan ka ng uniberso ng mga senyales, isang pamilyar na amoy, isang awitin na tumutugtog sa tamang sandali, o mga panaginip na muling nagbabalik ng mukha na akala mo'y nakalimutan mo na. Ito ang mga pahiwatig ng langit, mga sagradong paalala na hindi pa tapos ang kwento mo sa kaluluwang ito. Hindi ito pagkakataon lamang, Virgo. Isa itong banal na paalala na ang mga hindi natapos ng iyong puso ay muling humihingi ng pagsasara, pagpapagaling, o muling pagkikita. Kaya huminga ka ng malalim at makinig kang mabuti. Ang mensaheng maririnig mo ngayon ay maaaring magpaliwanag kung bakit hindi ka kayang bitawan ng tadhana. Ang hindi pa natatapos na enerhiya. Virgo, sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong may isang bagay na kailanman ay hindi talaga nagtapos. Kahit ilang beses mo nang sinubukang mag-move on, may tahimik na hatak na laging bumabalik sa iyong isipan, sa taong iyon, sa sandaling iyon, sa kabanatang akala mo'y tuluyan ng naisara. Hindi ito kahinaan, Virgo. Ito ay enerhiya. At ang enerhiya, kailanman ay hindi nagsisinungaling. Minsan, ang hindi pa natatapos na enerhiya ay nananatili tulad ng marahang alingawngaw sa iyong kaluluwa, isang panginginig na ayaw maglaho dahil ang aral, ang layunin, o ang katotohanan ay hindi pa natutupad. Maaaring mapanaginipan mong muli ang isang tao, magising na may luha sa iyong unan, o biglang makaramdam ng bugso ng emosyon ng walang malinaw na dahilan. Ito ang mga senyales na ang enerhiya sa pagitan mo at ng isa pang kaluluwa ay buhay pa, patuloy na umiikot sa mga di nakikitang hibla ng tadhana. Sabi nga ng ating mga nakatatanda, kung paulit-ulit mo siyang napapanaginipan, ibig sabihin, may iniwang hindi natapos ang kaluluwa. Kung madalas mong makita ang bilang na labing isa oras labing isa minuto, o makarinig ng kantang tila eksaktong sumasalamin sa nararamdaman mo, hindi iyon mga pagkakataon lamang. Mga banal na paalala iyon, paraan ng uniberso upang sabihin, may bagay pa ritong nangangailangan ng iyong pansin.
Maaaring sa buhay na ito, nagtagpo kayo ng taong iyon para sa mga dahilan na tila simple, pag-ibig, pagkakaibigan, o suporta. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, nagkakilala na ang inyong mga kaluluwa. May kaginhawaan, may pagkakakilanlan, at minsan, may takot, dahil ang koneksyon ay mas malaki kaysa sa inyong dalawa. Iyan ang likas na katangian ng mga kasunduang espiritual, ginigising ka nila, sinusubok, at binabago. Para sa iyo, Virgo, na pinamumunuan ni Mercury, planeta ng komunikasyon at pag-unawa, mahalaga ang closure. Ngunit ang enerhiyang ito ay hindi natatapos sa katahimikan o distansya. Kailangan nitong makilala, maunawaan, at tanggapin. Marahil may isa sa inyo ang umalis bago masabi ang totoo. O baka nagtapos ang koneksyon ng walang maayos na pamamaalam. O baka naman pinaghiwalay kayo ng uniberso, hindi bilang parusa, kundi bilang pagkakataon para sa paglago. Isipin mo ito, kapag dalawang kaluluwa ay may hindi pa natatapos na enerhiya, patuloy silang umiikot sa isa't isa, kahit lumipas pa ang maraming buhay. Muli silang nagkikita sa iba't ibang mukha, pamilyar na lugar, o mga di inaasahang pagkakataon, upang tapusin ang isang kabanatang minsan ay naiwan. Maaaring napansin mo kamakailan ang ilang mga palatandaan, isang biglang kilabot kapag naiisip mo siya, kandilang kumikislap kapag binabanggit mo ang kanyang pangalan, o kakaibang kapayapaan matapos ang mga taon ng kalituhan. Ito ay mga kumpirmasyon mula sa espiritual na mundo, patunay na may sagradong enerhiyang muling gumagalaw. Virgo, likas na intuitibo ang iyong puso, kahit sinusubukan ng isip mong ipaliwanag ang lahat. Ngunit kapag ang tadhana na ang kumikilos, hindi ito nagsasalita sa lohika, sa damdamin ito dumaraan. Sa tahimik na pananabik na ayaw mawala. Ang pananabik na iyon ay hindi na sakit, ito ay paggunita. Isa itong alingawngaw ng pangakong ginawa ng dalawang kaluluwang nangakong muling magkikita, anuman ang unos na pagdaanan. Minsan, ang hindi pa natatapos na enerhiya ay nangangahulugan din ng kapatawarang hindi pa nasasabi, hindi lang para sa kanya, kundi para rin sa sarili mo. Marahil may dalang guilt, pagsisisi, o hinanakit. Marahil tinanong mo kung bakit nangyari ang lahat. Ngunit tandaan, bawat tanong na walang sagot ay pintuan din tungo sa healing. Hindi ibinabalik ng uniberso ang nakaraan upang saktan ka, Virgo. Ibinabalik ito upang palayain ka. Upang ipaalala na ang tunay na pag-ibig ay kailanman hindi namamatay, nagbabago lamang ito hanggang sa parehong kaluluwa ay handa nang harapin ito muli. Kaya kung nitong mga nakaraang araw ay hindi mapanatag ang iyong puso, kung nararamdaman mong may enerhiyang naglalakad pa rin sa tabi mo kahit mag-isa ka, alamin mong totoo iyon dahil bukas pa rin ang kasunduan ng inyong mga kaluluwa.
Hindi mo ito iniimbento. Ito ay banal na ritmo ng enerhiyang naghahanap ng katuparan. Ang mga anghel at ninuno mo ay gumagabay upang maunawaan mong hindi ito tungkol sa paghabol sa nakaraan, kundi sa pagtanaw ng pasasalamat sa mga aral na iyong natutunan. Ito ay tungkol sa pagbitaw sa mga hindi na para sa iyo, habang pinaparangalan ang mga bagay na nagpagising sa iyong kaluluwa. Inihahanda ng uniberso ang dalawang pusong ito para sa sandaling puno ng kaliwanagan, isang banal na pagkakatugma kung saan sa wakas ay lilitaw ang katotohanan. Malalaman mo kapag dumating iyon, dahil magiging magaan ang hangin, magiging payapa ang puso, at magiging malinaw ang iyong mga panaginip. Virgo, dumating na ang oras upang makinig hindi gamit ang isip, kundi ang iyong kaluluwa. Ang mga senyales ay nasa paligid mo, ibinubulong na hindi pa tapos ang iyong kwento, hindi dahil sa sakit, kundi dahil ang iyong espiritu ay handa ng pagalingin ang mga hindi natapos. Tandaan, ang enerhiya ay kailanman hindi naglalaho, naghihintay lamang ito ng pag-unawa. At kapag dumating ang pag-unawang iyon, saka lamang parehong makakahinga muli ang inyong mga kaluluwa. Ang kasunduan ng mga kaluluwa na nahayag. Virgo, bago ka pa man isinilang sa mundong ito, gumawa na ang iyong kaluluwa ng mga pangako, mga sagradong kasunduang hindi nakasulat sa papel, kundi sa liwanag. Tinatawag itong soul contracts, at umiiral ito lampas sa oras, lampas sa distansya, at lampas sa lohika. Ito ang dahilan kung bakit may mga taong dumarating sa iyong buhay na yayanigin ang iyong mundo, sa paraang kahit anong paglimot ay hindi mabubura ang kanilang presensya. Ang soul contract ay hindi palaging tungkol sa pag-ibig. Minsan ito ay tungkol sa paggising, sa paghilom, o sa pag-unlad. Ito ang paraan ng uniberso upang masiguro na ang mga aral na pinili ng iyong kaluluwa bago ito isilang sa mundo ay matutupad. At para sa iyo, Virgo, makapangyarihan ang kasunduang ito, sapat upang baguhin ang direksyon ng iyong tadhana. Ang taong nakaugnay sa iyo sa kasunduang ito ay hindi kailanman aksidente. Sa unang sandaling nagtama ang inyong mga mata, agad nang nagkakilanlan ang inyong mga kaluluwa. Ang kislap na iyon, ang biglang kapanatagan o pagkailang na iyong naramdaman, hindi iyon bago. Isa iyong lumang alaala na muling bumabalik. Nagtagpo na kayo noon, marahil maraming beses, sa iba't ibang anyo, sa ibang panahon, sa ibang buhay. Sa nakaraang pagkakatawang tao, maaaring nagkaroon kayo ng ugnayang natapos ng di inaasahan, isang pangakong naputol, isang pamamaalam na hindi nasabi, o isang pag-ibig na isinakripisyo, bago pa man ito ganap na namulaklak. At sa buhay na ito, muling nagkasundo ang inyong mga kaluluwa na magkita, upang tapusin ang minsang naiwan. Iyan ang dahilan kung bakit kahit gaano katagal, naroroon pa rin ang kanilang enerhiya sa paligid mo, parang pamilyar na himig na hindi kayang tumigil. Sabi ng ating mga ninuno, ang mga kaluluwang may utang sa isa't isa ay muling pinagtatagpo ng tadhana. Kaya, Virgo, kahit ilang pinto na ang isinara mo, laging may isa pang binubuksan ang kapalaran. Ang kasunduang ito ay hindi tungkol sa parusa, kundi sa pag-unawa.
Ito ay tungkol sa pagkilala na ang lahat ng pinagdaanan mo, ang sakit, ang paghihintay, ang kalituhan, ay may mas mataas na layunin. Marahil dumating ang taong ito upang turuan kang maghintay, magmahal ng walang hinihingi, o matutong bumitaw. Baka naman kayo ay nagsilbing salamin ng isa't isa, pinaharap sa mga sugat na kailangang paghilumin ng liwanag. Ang mga soul contract ay madalas lumalago sa pagitan ng kabaligtaran, pag-ibig na tila banal ngunit puno ng pagsubok, tamang oras na tila imposible, mga sandaling tila itinadhana ngunit panandalian lamang. Sa ganitong tensyon lumalago ang kaluluwa. Marahil tinanong mo, bakit siya? Bakit ako? Bakit ngayon? Ang sagot ay nasa kasunduang isinulat ng inyong mga kaluluwa bago pa man kayo isilang. Tingnan mo, Virgo, likas kang tagapagpagaling. Marunong kang mag-ayos, mag-alaga, at umunawa. Ngunit ang koneksyong ito ay hindi para ayusin, ito ay para maramdaman. Para maranasan mo ang totoo, ang pag-ibig at pagkawala, pananampalataya at takot, paghawak at pagbitaw. At sa lahat ng iyon, natutunan ng iyong kaluluwa ang pinakamahalagang aral sa lahat, ang pagsuko. May ganda sa mga bagay na hindi pa natatapos, dahil pinapaalala nitong walang katapusan ang ating mga kwento. Ang iyong naranasan sa taong ito ay hindi natapos, ito ay nagbago ng anyo. Maaaring nag-iba ang hugis ng pag-ibig, ngunit patuloy pa rin ang pagdaloy ng enerhiya, mula sa isang buhay patungo sa susunod, mula sa panaginip tungo sa realidad, mula sa katahimikan tungo sa banal na pag-unawa. Marahil kaya patuloy kang pinapadalhan ng uniberso ng mga senyales. Isang paru-parong dumarapo sa iyo habang iniisip mo siya. Isang kandilang kumikislap kahit walang hangin. O ang parehong kantang tumutugtog saan ka man magpunta. Ito ang mga kumpirmasyong nag-uusap pa rin ang inyong mga kaluluwa sa di nakikita. Hindi ito mga pagkakataon, ito ay mga pag-uusap ng espiritu. Minsan, kailangan ng soul contract ng paghihiwalay upang parehong lumago ang mga kaluluwa bago muling magtagpo. Parang dalawang bituing umiikot sa isa't isa, sapat na lapit upang madama ang bigat ng koneksyon, ngunit may sapat na distansya upang parehong makasilay ng liwanag. Kung wala man siya sa piling mo ngayon, hindi ibig sabihin tapos na ang koneksyon. Ibig sabihin lamang, inihahanda ng uniberso kayong dalawa para sa tamang oras, tamang enerhiya, at tamang antas ng kalinawan. Ang aral sa kasunduang ito ay simple, ngunit malalim, ang pag-ibig kailanman ay hindi natatapos, nagbabago lamang ito. Kahit hindi na kayo muling magtagpo sa pisikal na anyo, ang inyong mga enerhiya ay magpapatuloy sa pagbibigay biyaya sa isa't isa. Mapapansin mo, simula nang makilala mo siya, mas lumalim ang iyong pakiramdam, mas naging mahinahon ka, mas naging konektado sa iyong banal na layunin.
Iyan ang epekto ng kasunduan, iyan ang mahika ng kaluluwa. May banal na dahilan kung bakit kayo pinagtagpo. Kayo ay nagsilbing salamin, gabay at guro ng isa't isa. Sa pamamagitan ng ugnayang ito, pinaalala sa iyo ng uniberso kung sino ka talaga, hindi lang isang nag-isip, hindi lang isang nagbibigay, kundi isang banal na nilalang na kayang magmahal ng walang hanggan. Kaya, Virgo, kapag muling naramdaman mong humahatak ang iyong puso, kapag bumabalik ang mga alaala, kapag dumarating ang mga senyales, huwag mo itong labanan. Huwag mo itong ituring na parusa o kalituhan. Tignan mo ito bilang sagradong paalala na ang iyong kaluluwa ay nabuhay, umibig, at natuto ng higit pa sa iyong maiisip. Kung minsan ay iniisip mong walang katapusan ang koneksyong ito, tama ka, dahil ganoon nga ito. Umiiral na ito noon pa, at sa ibang dimensyon, patuloy pa rin ito. Ang nararamdaman mo ay hindi kahinaan o pagkahumaling, ito ay pagkilala. Pagkilala ng dalawang kaluluwang muling inaangkin ang pangakong hindi pa ganap na natutupad. Malapit mo nang maunawaan kung bakit kailangang mangyari ang lahat sa ganitong paraan. Bawat luha, bawat katahimikan, bawat senyales, bahagi lahat ng banal na koreograpiya ng uniberso upang dalhin ang dalawang kaluluwa tungo sa kaganapan. At kapag dumating ang sandaling iyon, mararamdaman mo ang matagal nang hinahanap ng iyong espiritu, kapayapaan. Virgo, ang kasunduang ito ng kaluluwa ay hindi tanikala. Ito ay tulay, nagdurugtong sa kung ano ang minsan nang nangyari, kung ano ang kasalukuyan, at kung ano pa ang itinakda ng tadhana. Ang daan patungo sa kaganapan. Virgo, ngayong nabunyag na ang katotohanan ng iyong soul contract, ginagabayan ka na ngayon ng uniberso patungo sa pinakamabanal na yugto, ang kaganapan. Ito ang sandali kung saan sa wakas ay ginagawang kapayapaan ang sakit, ginagawang kaliwanagan ang kalituhan, at ginagawang pagtanggap ang pagkakapit. Ngunit tandaan, Virgo, ang kaganapan ay hindi palaging nangangahulugang muling pagkikita. Minsan, ito ay pag-unawa. Ito ay ang pagtayo sa gitna ng iyong mga alaala at taos-pusong pagsasabing, salamat sa aral. Pinalalaya kita ng may pag-ibig. Ang ganitong pagsuko ang pinakabanal na uri ng mahika, dahil hindi lamang nito pinalalaya ang kabilang kaluluwa, kundi pati ang iyong sariling puso. Nais ng uniberso na gamitin mo ang sandaling ito upang linisin ang iyong enerhiya. Sindihan mo ang isang puting kandila at marahang ibulong ang iyong hangarin para sa kapayapaan. Maglagay ng maliit na mangkok ng asin at tubig sa tabi nito, mga simbolo ng paglilinis ayon sa ating mga pamahiing Pilipino. Habang nasusunog ang kandila, isipin mong unti-unting natutunaw ng apoy ang lahat ng bigat sa pagitan mo at ng taong iyon. Isipin mong ang liwanag ay bumabalot sa inyong dalawang kaluluwa, marahang binubura ang mga hibla ng sakit habang pinananatili ang pag-ibig na nagturo sa iyo ng napakaraming aral.
Pagkatapos nito, Virgo, bulungan mo ang uniberso. Pinalalaya ko ang lahat ng natupad na ang layunin. Handa akong maghilom, handa akong makamit ang kapayapaan, handa akong magpatuloy na may pananampalataya. Kapag ginawa mo ito, magsisimulang magbago ang iyong enerhiya. Ang matagal mong pananabik ay magiging kapanatagan. Ang mga tanong na walang sagot ay magiging pagtanggap. At sa iyong puso, mararamdaman mong ang lahat ng nangyari ay hindi pagkakamali, ito ay disenyo ng tadhana. Ipinagtagpo kayo upang magmahal, matuto, at sa huli, palayain ang isa't isa ng may kabutihan. Pinaalala ng uniberso na ang kaganapan ay hindi pagbura ng koneksyon, ito ay pagbabago nito. Maaaring maramdaman mo pa rin ang kanyang enerhiya, sa panaginip, sa awitin, o sa biglang init sa iyong dibdib, ngunit hindi na ito masakit. Sa halip, paalala ito ng kung gaano ka na lumago, at kung gaano mo kagandang pinagaling ang iyong sarili. Virgo, papalapit na sa pagsasara ang iyong soul contract. Natapos na ang mga aral, ang mga sugat ay nagiging karunungan, at ang bilog ay buo na. Tumayo ka ng matatag, huminga ng malalim, at hayaang punuin ng pasasalamat ang iyong puso. Dahil kapag ang isang Virgo ay tunay na nagpatawad mula sa kaluluwa, kahit ang mga langit ay marahang bumubulong. Tapos na. Virgo, huminga ka ng malalim, isa na lamang. Damdamin mo ang iyong puso, mas magaan na ngayon, mas banayad, mas marunong. Tinahak mo na ang unos ng emosyon, hinarap ang iyong nakaraan, at hinayaang maalala ng iyong kaluluwa kung ano ang dapat nitong tapusin. Ang sugat na minsan mong iniyakan ay siya ngayong naging pinakadakila mong guro. Ipinagmamalaki ng uniberso kung gaano kalayo na ang iyong narating. Ang kabanatang ito ay hindi tungkol sa mga wakas, ito ay tungkol sa pagbabago. Ang pag-ibig, ang mga aral, ang pananabik, lahat ng iyon ay humubog sa iyo upang maging mas matatag, mas gising, at mas nakahanay sa iyong banal na layunin. Ang kasunduan ng iyong kaluluwa ay hindi na isang pabigat, ito na ngayon ay isang biyayang nakasulat mismo sa mga bituin. Ngayon, Virgo, marahang sambitin ang mga salitang ito bilang iyong sagradong paninindigan. Tiwala ako sa aking banal na oras. Pinapatawad ko, pinalalaya ko, at muli akong bumabangon. Hayaan mong ito ang maging sandali ng iyong kalayaan, kung saan ang kapayapaan ay pumalit sa sakit. At ang iyong espiritu ay sa wakas nakabalik na sa tahanan ng kanyang sarili.